four A M the following morning, Sunday, doon na nagsimula yung patintero, no? Doon na nila sinimulan yung pag about uh, fifteen to twelve, uh, I, I think uh, twelve to fifteen nautical miles away from uh, the entrance to Ayungin Shoal. So ganun palang kalayo ay uh, nagsimula na yung, yung uh, panghaharas nila at uh, ilang beses sila nag-cut across yung, yung direction namin, no? Which was very dangerous dahil ang lalaki nila eh. Ang lalaki nila. Maliit lang yung Unaizah Mae, made up of uh, wood, kahoy lang. Sila, bakal, no? So napaka-dangerous yung ginagawa nila. And then, uh, nung hindi nila kami ma-, ma-, mapigilan, finally nag-water cannon sila. Uh, and then, binunggo nila kami, no? So kabaliktaran dun sa sinasabi nila na tayo daw ang bumunggo sa kanila, no? Imposible 'yon because we will not do that. Dahil maliit lang tayo, kung bumunggo tayo sa kanila ng malakas, maaring mag maghiwa-hiwalay yung kahoy, no? Because we're, the Unaizah Mae is just made up of wood, no? So imposible yung sinasabi nila. And then, uh, nung nakalusot na tayo, nakadikit tayo sa, sa B R P Sierra Madre, nakita naman natin na masayang-masaya yung mga tropa natin. Bagamat isa lang yung nakalusot dahil yung M V Kalayaan naman, nung winoter cannon ng, uh, ng Chinese Coast Guard, tinamaan yung makina nila and, uh, hindi na sila makaandar. So they had to be towed by the, uh, Philippine Coast Guard. Uh, kahit na partial lang yung naging success ng ating resupply mission, masaya pa rin yung mga tropa natin sa B R P Sierra Madre. At, uh, yun nga, nag-, nagkaroon kami ng boodle fight. Pinaabot ko yung Christmas greetings ng ating Pangulo sa kanila. Pati na rin yung Christmas gift ng ating Pangulo, inabot ko sa kanila. So tuwang-tuwa sila. At, uh, nung paalis na kami, ang bati sa amin, no? Merry Christmas, sir! Merry Christmas! Ganon yung bati nila. Because they are going to spend their Christmas and their New Year in uh, B R P Sierra Madre.